Ayan, so, wait. Ayan, so, magandang morning po sa inyong lahat. Um, ayan, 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 ayan. So, kilalanin natin si Benhur Abalos, of course. Si Benhur Abalos ay ipinanganak noong July nineteen, nineteen sixty-two. Isa po siyang abogado, isang politiko, at isang broadcaster. At isa din po sa nagsilbi sa administration ni B B M as a Secretary of the Interior Local Government. So, isa po siya, no, sa limang magkakapatid ni na Benjamin Abalos at Corazon de Castro. So, nag-aral po siya ng kanyang se-, uh, primary at secondary education sa Don Bosco Technical College, kung saan nakumpleto niya ito, uh, sa taong nineteen seventy-nine. Nakapag, uh, aral siya ng Bachelor of Arts degree in History and Political Science at De La Salle University in nineteen eighty-two, where he completed Bachelor of Laws degree in nineteen eighty-seven. So, as a law student in Ateneo, he was a representative to the Student Council during his fourth and fourth year, where he was admitted to the bar in nineteen eighty-eight. So, si Benhur Abalos ay isa pong abogado. Okay. Naging city councilor ng Mandaluyong sa taong nineteen eighty-five to nineteen eighty-eight. Okay, so nag, nauna po siyang nagsilbi bilang lingkod bayan sa first District ng Mandaluyong sa taong nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-eight, kung saan pinangunahan niya ang Committee on Laws, Peace and Order, and Public Safety, no? And also, nagsilbi din po siyang Committee on Angara Affairs and Livelihood and Cooperatives. Pagkatapos po niya maging sangguniang pam, uh, City Councilor, no? Siya po ay naging mayor ng Mandaluyong noong nineteen ninety-eight hanggang two thousand four.
Siya yung pumalit sa kanyang ama na si Benhur Abalos Senior noong nineteen ninety-eight. Siya ang nag, uh, gumawa. Okay, siya yung nag-transform sa Mandaluyong, Mandaluyong, <laughs> Mandaluyong na maging Tiger City of the Philippines. Imagine, in three years of kanyang pagiging mayor ng Mandaluyong, ginawa niyang ang Mandaluyong na Tiger City of the Philippines. Noong two thousand four hanggang two thousand seven, ah, tama ba? Yes. Naging ano po siya, congressman, no? So, bumalik po ulit siya sa Mandaluyong as a mayor noong two thousand seven hanggang twenty sixteen. So, nung naging se- second term mayor na siya, uh, siya po ay naging member of the Union of Local Authorities of the Philippines or the U L A P, an organization of all one point two million appointed local officials in the country and their umbrella organizations. The second organization was League of the Philippines. Medyo ma-, maano ako magbasa. Tapos naging chairman din po siya ng Metro Manila Metropolitan Manila Development Authority from two thousand one, two thousand twenty-one to two thousand twenty-two. And, and then po, ayun po, no, uh, naging Secretary of Interior and Local Government sa panahon po ni B B M. Kaya yan. Kaya malawak, malawak ang karanasan ng ating Benhur Abalos. Ito ang kanyang mga baon uh, kung palarin man siya sa Senado, no? Ito ang mga kailangan po natin. Ganito dapat yung mga kailangan natin sa, sa, di ba? Ito dapat yung mga kailangan natin sa Senado. Isang abogado. Uh, malawak ang kara-, uh, karanasan na as public service. Kaya dapat ganito yung ibinuboto natin, no? Benhur Abalos.
Kaya labing dalawa naman yung labing dalawa naman yung slate ng Senado. Kaya yun, boto po natin, Benhur Abalos, making the Mandaluyong as the Tiger City of the Philippines. Imagine, three years niya lang ginawa ang Mandaluyong bilang Tiger City. Diba? So almost ng mga naglalakihang negosyo, negosyo nandyan na sa Mandaluyong. Ayan. So, syempre, nagturo din yan ng pagigi-, ng abogasya. Nagtuturo din po siya. Isa po din siyang practicing lawyer. Isa din po siyang, uh, isa din po siyang, uh, lecturer, no, sa mga schools. Kaya napakalawak ang experience nito sa public service. Uh, kanyan, no? Alam niyo po, ngayon sa panahon po ng politika, marami po talagang kumakalat ng mga chismis. Ah, uh, andyan po yung siraan. Sisiraan lang po nila yung tao. Pero wala pong ebidensya. So ito po ay pamamaraan ng mga kalaban para siraan ang isang tao. Alam nyo, uh, uh, dapat pag nagsabi sila na ganito ang isang tao, dapat nagpapakita po sila ng uh, ebidensya. Win Gatchalian, hindi po, hindi po tatakbo si Win Gatchalian. Kasi ano lang niya eh. Next pa yun, two thousand twenty-eight, kung tatakbo pa ulit siya. No? Kasi kapapanalo lang niya eh. Ah, sino po? Win Gatchalian, kamukha ko? Ah, Chinese. Mukha siyang Chinese. Ayan, no? Sa lawak ng kanyang experience sa public service, syempre, hindi po mawawala dapat, Benhur Abalos. Alam nyo guys, puro kayo team Ngiwi, pero wala naman po kayong ebidensya. Diba? Dapat, pag nagla- nagsabi ka na team Ngiwi, may ebidensya ka. Diba? Kaya po, pasalamat kayo, sobrang bait ng ating mahal na Pangulo. Hindi kayo pinapatulan. Kasi sino ba naman kayo para pag-aksayahan ng oras? Diba? Ayan. So, another topic po tayo.